Sorry na, napikon lang ako sa post na to kasi sa tanda kong to, proven na proven talaga na yung ganitong mga klaseng lalaki na nagsisisi sa mga pinili nila sa buhay, eh, wala yun sa kung sinong pinili nila. Kasi kahit ang pinili niya is yung ex niya na maalaga or yung G F niyang maganda, <laughs> ay magsisisi pa rin siya. Kasi yung mga ganitong klase ng lalaki, walang kakontentuhan yan. Bigyan mo ng matalinong disente, hahanap ng medyo pokers na chipipay. Kung meron naman silang <laughs> pokers na chipipay, maghahanap niya ng mga disente at saka career woman na atake. Kapag may morena, magkikrave ng maputi. Kapag ang jowa'y maputi, maa-attract at masasabik sa morena. Kapag ang babae maalaga, yung inuuna ka, feeling mo boring. Gusto mo yung mga party, go lucky, gano'n. Yung maalaga sa sarili. Kapag maalaga naman sa sarili, yung babae, no, fun to be with, ang gusto mo naman yung pwedeng maging second nanay mo kasi maalaga. Hindi ko nililimitahan to sa lalaki lang ha, kasi marami ring babaeng ganito. Pero sa totoo lang, maraming mga tao ang hindi marunong makontento, lalo na sa panahon ngayon. Yung mga taong hindi marunong makontento, hindi kayo magiging masaya. Sobrang weak nyo na hindi nyo alam kung ano talaga ang gusto nyo. Kasi kahit sinong ibigay ng Diyos sa inyo para makasama nyo sa buhay nyo, para sa inyo kulang. Hindi sapat, hindi tama. Ang taas ng tingin nyo sa sarili nyo na feeling nyo, you deserve more. Believe me, alam na alam ko to.